Ayan, dito tayo sa garden ulit. Ayan. <laughs> Sa, meron pa ako ditong ano, puso ng saging. Kuhanin natin. Parang ikot ko muna kayo. Yung puso ng saging dito. Kuhanin po natin. Ayan siya, oh. Ayan, kuhanin natin ang puso ng saging. Samahan niyo ako manungkit ng puso ng saging. So, ayan, nakuha na. Ayan, nakuha na natin ang puso. Kaso tuluan tayo ng dagta. Ayan, na sayang damit ko. So, ayan, abutin natin nang hindi tayo tuluan ng dagta dun sa puno. Ayan. So, ayan na po. Nakuha na natin ang ating puso ng saging. Ang laki. Ang laki niya. Mm-mm. Ayan. <clears throat> So, ayan na ang ating puso ng saging. Kaso parang nasira yata yung dito. So, ayan po. So, tingin tayo dito. Baka may hinog na <laughs> na atis. At unahan ulit tayo. Ayan. Wala naman. Check ko nga ito. Ayan. Ito ay, hindi ko alam to kung orange ba to o kalamansi. Parang orange. Ayan. Tignan nyo. Sa here, here, here. Naubos na yung aking malunggay. Nag-order na naman ng malunggay para bukas. Si ate, ano, sabi ko ay, Naku, wala na yung mga malunggay ko. Inubos ko na ba? Kinalbo ko. <laughs> Kasi dinala ko dun sa kanya. Dito naman ang mga okra, wala, wala namang bunga. Yan, umakyat na yung ano, oh. Liit naman ang ano, ng bunga. Maliliit na siya. Kasi ang daming puno dito. Dapat kasi ito, tinatanggal yung sipi. Eh, ang daming ano. Pag yung maraming sipi, kumukun ang, ang kanyang bunga ay hindi siya malalaki, lumiliit. Yan, dapat ito tanggalin yung mga sipi-sipi dito. Kaso nagpunsukan na sila. Wala na akong time dyan. Magganyan-ganyan ba? Wala na akong time mag... Uy! Tingnan mo naman. Tingnan mo. Ayan. Ito yung ano. Oops! Ito yung natagpas ko. Noon na ano, akala ko siya yung may bunga. <laughs> Tapos, ang natagpas ko pala ay walang bunga. So, ayan na siya. So, namunga na siya. Yun. Yun. Na, minsan kasi malabo na yung mata ko kaya iba yung natatagpas. <laughs> Ayan, nag, nagpuso na siya. Ang cute, diba? Ang cute. Dito, ito yung aking mga ano, mga kasag sa saging po dito. Mayaman po tayo sa saging. Tsaka dito. Ayan, oh. Ayan, ang saging utungan. Ano na to? Gulang na pero hindi ko pa siya kukuhanin. Kaso andyan siya, umano siya sa isang uh, puno ng saging. Diyan naman siya umano. Paano kaya yan? Diyan naman siya umano sa isang saging na walang bunga. Mahirap po yung kuhanin. Pero hayaan mo, may bunga naman. <laughs> Ayan, uh, may bunga. Ayan, uh, sinuzoom in ko lang siya. Mab- mapalabunga din to. Kaso utungan yung may mga buto. Pero ano, maganda daw yung ano, uh, mas maganda pa daw yan sa saba. Uh, pag namunga, uh, kakainin mo daw ng hinog. Mas marami kang vitamins na makukuha. Yan, check tayo dito. Ah, hindi na ako nakakatanim kasi nga uh, yung tanim ko ditong mga sili, nung ano, nung sobrang ulan ay nalunod. Ayan, nasira. Ayan na siya. Hmm. So, ang natira dito, pati kamote nawala, pati kalabasa nawala. Ayan na ang mga sili ko. Magkurokotoy. So, ayan. Pero meron ako dito tingnan, check ko yung bunga. Ano kaya to? Latundan ba to?
Yan ah. Ayan. Ah, latundan. Yan, latundan siya. <laughs> Latundan siya. Ayan. At yun yata, hindi ko alam kung ano siya. Ah, latundan din siya. Latundan. Masi, ma, anong latundan? Maselan. May eroplano. May eroplano sa taas. Dalawa. Dalawang eroplano. Ayun ang eroplano. Hindi na. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Eroplano. <laughs> Yan, nakita niya? Yan, eroplano. Nakaalis na yung isa. Yan lang isa. Hindi na makita. Yung daanan kasi ito dito eh. So, ayan lang po. Ikot tayo dito. Ayan, may mga bayabas dito. Hmm. Pero hindi pa namumunga. Ayan, bayabas din yan. Baka by Saturday manguha ako ng gabi. Sa Saturday, manguha ako dito ng gabi. At ano, binta. Pangbinta. Ah. Ayan. Tapos yung malunggay dito, naubos ko na din. <laughs> Hinarvest. Pambinta. Ayan oh. Laking ano, buwig. Malaking buwig. At saka yan. Ay, naku. Diyos mio, Marimar. May, ayan pa, may, meron pa dyan bunga. Ayan. Ang sunod na iha-harvest ay yan. Saba at at yan. Yan. Yan, i-harvest. Yan ang sunod. Matagal pa kasi ang mga ito eh. Mura pa. Ayan. So yan. Salamat sa inyong lahat. Na aking mga gabi dito. Ang daming takway. Pero hindi ako nakuha. <laughs> Ah, ang daming takway niya pero dahil nga hindi naman ako ano sa takway, nangangati ako, bawal po. Ah, kung tuyo nga eh, bawal sa akin. Um, kaya sayang, hindi ako makakain yan. Pero gusto ko, gusto ko po yung gabi. Yung laing, gustong gusto ko yan. Kaso bawal na sa katawan ko, allergy. Hmm.
Allergy ang lola. So, salamat! Ayan, thank you so much. Tayin pa natin mamunga ito habang andito ako. <laughs> Kasi, um, ayan. Ito yung mga panambak lang po. Panambak lang to. Panambak lang yan. Na-cultivate ko lang to ng maayos. Ayan. At na dati ay tambakan ito dito ng mga basura. Pero, pina, ano ko lang, kinultivate ko lang. Kasi, after, bago mag-pandemic ay nagkaroon ako ng ganitong garden. O, di ba? Ngayon, maani na ako sa, <laughs> sa saging lang. So, sobra-sobra. <laughs> Hindi ka na kayang ubusin. So, thank you so much po. At gabi na. Salamat sa inyong lahat. Good evening. This is Lory's Garden. Yan. Thank you and bye-bye.